Pauli na kami. Pauwi na kami. Ayan, naglalaro pa ng yelo. Ay. <laughs> Ito yun. Malakas ang ulan ng yellow. Pauli na kami. Kasi kaning yero. Ye, eh, yero. <laughs> Che. Di atay. Yan o.
The next day.
Bili na kayo. Ayan. <laughs> Daijoubu. Zunai kara. <laughs> Bili na kayo. Ito. Yung bili na. Naka-sale. New Year sale. Pag ano, New Year sale. Ang daming ano, mura. Pero mura. <laughs> Mura na nga. Mahal pa rin. Naka-sale na pero mahal pa rin. Diba? Mga Pilipino, sakit na natin yung ano, mga gold. Charan. Chanel. Siya. Bili-bili. Bili-bili.
Eh, Gucci. Ito, dito ko binili yung ano, yung necklace na Bulgari ko. Saan ba dinala? Hindi ko alam saan nilagay. Diyan ko binili. Kanina, kanina meron dito, ngayon wala. Hindi ko alam saan nilagay. Ito Gucci. Hmm, daijoubu desu. Ayan siya. Gucci. Ang mahal, oh. Tingnan nyo. Naka-sale na yun. Yun ang gusto ko. Naka-sale na pero mahal pa rin. Four is man. Ayan. Eh, dito naman, diamond. Mas gusto ko yung diamond kesa sa gold. Ito gusto ko. Tingnan nyo, mahal. Oh. Naka-sale na yan. Sa baba, naka-sale siya. Ito yung totoong price. Ito, mga Tiffany. Tiffany siya. Charan! Charan! Ito. Hindi ako bumibili ng mga bags. Naka-sale. Pag New Year, naka-sale. Yan, dyan siya. Mga Coach to. Coach, Coach, Coachy. Ang daming Coach. Diba? Ang mahal oh. Presyo. Ito, mga M K. Ayoko nang bumili ng bag ngayon. Kasi ano, dami ko ng bag. Ayan. Ganda nito. Oh. Tingnan mo. Ang laki. L V. Diyan ako bumibili ng bag. Tingnan mo, ang mahal. Diba? Nakasale na yan. Charan. <laughs> Gucci. Yan, mga Gucci yan. Ito, ang cute, oh. Ang cute, ano. Doon naman sa, diyan ako bumibili. Ano niya, love, love.
So, ito mga ano lang to, silver yan. Sinong gusto magpakasal sa akin? Bibilan kita. <laughs> Char. Ikaw ang bumili. Hindi ako. Di ba? Couples. Di ba? <laughs> Eye bags. Sinong gusto ng eye bags dyan? Benta ko sa inyo. Ayaw niyo bilhin. <laughs> Pagod na ako. Upo lang. Charot. Bye-bye.
A few moments later.
Good morning. Ito yung mga nabili ko mula noong twenty twenty-one. Diba? Pag one, two, three, asawa ni Marie. <laughs> Char. Hindi. Pag January one, two, three, maraming nakasale dito. Oo, napakamura kalahati kasi. Kaya ayun. Kahit ayokong bumili, nakabili ng hindi oras. Sarap mamili pag maraming nakasale, no? Kung may pambili. Eh kung wala, nga nga. Diba? Hindi ko napapakita sa loob. Ayoko nang ipakita. <laughs> Gan-, ganyan na lang siya. Diba? Para ano, mga check, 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 check. Yung ganyan lang siya. Pasensya na. Yan. O sige. Bigyan ko kayong sample. Ito. Ito na lang. Charan. It's a bangle. Bangle bracelet. Gold. Bagong labas. So, Kihei. Pa. Yan lang. Ito na lang papakita ko. Yung isa, wag na. Bye-bye.